Sa gitna ng tila walang katapusang sigalot sa showbiz, isang bagong showbiz war na naman ang pinag-uusapan ng lahat, ang mainit na banggaan sa pagitan ni Chie Filomeno at Sofia Andres. Sa likod ng mga ngiti at social media posts, tila nagbukas ang pintuan ng mga matagal ng kinikimkim na sama ng loob, pagtataksil at mga matitinding parinig. The Philippines Showbiz List presents Chie Filomeno, ibinuking si Sofia Andres, Sarah Lahbati, damay sa issue. Chie finally spoke up against Sofia. Hindi na napigilan ni Chie Filomeno ang sarili at tuluyang binasag ang kanyang katahimikan sa gitna ng kontrobersyang kinasasangkutan nila ni Sofia Andres. Sa isang serye ng mga matapang na pahayag sa kanyang Instagram stories, ibinunyag ni Chie ang di umano'y mga masasamang gawain ni Sofia laban sa kanya. Ang ugat ng tensyon sa pagitan nina Chie at Sofia ay nagsimula umano nang malink si Chie sa Cebu-based businessman na si Matthew Lhuillier na pinsan ng longtime partner ni Sofia na si Daniel Miranda. Ayon sa mga usap-usapan, ipinakakalat daw ni Sofia na nagsimula na umanong imbestigahan ng pamilya Lhuillier si Chie. Sinasabing may natuklasan daw ang pamilya tungkol kay Chie na hindi nila nagustuhan. Kasabay nito, sumabog din ang balita tungkol sa hiwalayan nina Chie at Jake Cuenca. Marami ang nagdudugtong na iniwan daw ni Chie si Jake para sa mayamang negosyante. Sa gitna ng lahat ng ito, isiniwalat ni Chie na blinock siya ni Sofia sa Instagram. Isang simpleng aksyon na tila naging mitsa ng mas malalim na alitan. Chie's shocking revelations about Sofia's alleged evil acts. Sa kanyang Instagram stories, naglabas si Chie ng screenshot ng mensahe mula sa isang hindi pinangalanang tao na nagsasabing nakikipag-ugnayan umano si Sofia sa ilang influencers upang magpakalat ng mga negatibong kwento tungkol kay Chie. Matapang ang naging tugon ni Chie. "Truly heartbreaking. I know she's evil, but didn't expect her to go this low. I am not surprised anymore, but I hope and pray that the things you are doing to me now, your daughter will never experience. I really wish she does not feel this kind of pain because I will never ever do something like this. I do not want my future child to be treated the way you treat people." Ayon kay Chie, balak niya sanang manahimik, ngunit dahil sa tuloy-tuloy umanong cryptic post at mga parinig ni Sofia, napilitan na siyang lumaban. Dagdag pa niya, "I am your karma." Sinundan niya ito ng panibagong banat. "You might wanna reply to my messages first before reaching out to influencers. Grabe revelations past few days ah." Naglabas din si Chie ng disappearing message umano ni Sofia sa isang influencer kung saan mababasa ang linyang, "I'm not sure, I just want it out."
Kasabay nito, ibinahagi ni Chie na sobrang naapektuhan ng kanyang pamilya sa mga nangyayari kaya hindi na siya nanahimik. "I tried. I really did. I'm sorry. Tao lang din ako. Masasaktan, mapupuno, at minsan sasabog. What she did was too much. I saw the effect it had on my family. Okay lang sana if it were just me. Trust me, I've heard worse. Pero iba na kapag nadadamay na sila." Dagdag ni Chie, nakaapekto na rin sa kanyang mental health ang umano'y mga ginagawa ni Sofia. "I'm not dragging the child into this. I just wish that whatever she's doing now never happens to her own kid or to anyone's kid in the future. Because this is so painful and I never wish for anyone to feel this kind of pain." Chie criticized Sofia for allegedly using motherhood as a defense. Binatikos din ni Chie ang paggamit umano ni Sofia ng pagiging ina bilang depensa. Anya, "If she keeps using the mom card or anak card to justify her actions, I hope she realizes that protecting your child means keeping them away from the chaos, not bringing them into it. I mean, that's what I felt and saw from my parents growing up, and that's her recent post also." Para kay Chie, hindi dapat ginagamit ang pagiging magulang bilang pangtakip sa mga maling ginagawa, lalo na kung may nasasaktan. Chie reached the point where she needed to fight for herself. Inamin ni Chie na gusto niyang manahimik, ngunit dumating na siya sa puntong kailangan niyang ipaglaban ang sarili. Anya, "Sometimes they need a taste of their own medicine, but what you're doing now is cruel. Sofia, messaging creators to throw hate on someone? That's crossing the line. That's evil, really." Matapang niyang pahayag, "I'll never get tired of standing up for myself and the people I love because I know we did nothing wrong. Girl, ang tanda na natin. Bully ka pa din hanggang ngayon?" Chie's final strike. Sa huling bahagi ng kanyang post, ibinunyag ni Chie na pare-pareho umano ang tono at nilalaman ng mga komento ng ilang dummy at verified accounts laban sa kanya. Patunay umano na may nag-uutos sa mga ito. Anya, "Very observing, not so demure, LOL. Sasabihin mo pa na hack ka? Girl, nag-send si influencer ng GCash sa'yo. Sayong-sayo ang number." Sa dulo ng lahat ng kanyang pasabog, muling iginiit ni Chie na ang ginawa sa kanya ay tunay na evil. Tinawag din niyang bully then and now si Sofia. Sabay sabing hindi na siya matatakot na ipagtanggol ang sarili mula sa anumang paninira.
Sarah broke her silence with a strong statement amid the Sofia Chie rift. Binanggit ni Chie si Sarah Lahbati sa isa sa kanyang mga post kaugnay ng isyong kinasasangkutan nila ni Sofia. Matapos madawit sa mainit na usapin sa pagitan nina Chie at Sarah, nagbahagi si Sarah ng isang makahulugang post sa kanyang Instagram story na agad umani ng pansin mula sa mga netizen. Sa sunod-sunod na mga Instagram post ni Chie, ibinunyag niya umano ang di umano'y masasamang gawain ni Sofia. Ayon kay Chie, nagbayad umano si Sofia ng ilang influencers upang siraan siya sa social media, isang bagay na tinawag ni Chie na evil. Dagdag pa niya, hindi siya naniniwalang na-hack ang TikTok account ni Sofia dahil umano ang numerong ginamit sa pagpapadala ng bayad sa mga influencer ay pagmamay-ari mismo ni Sofia. Ayon pa sa mga ulat, ayaw umanong mapasok ni Sofia si Chie sa kanyang circle. Bukod dito, si Sofia rin daw ang pinagmulan ng chismis na iniimbestigahan umano ng Lhuillier family si Chie. Sa isang screenshot ng mensaheng ipinadala ni Chie kay Sofia, binanggit niyang si Sofia mismo ang gumawa ng kwento laban sa kanya at pinalabas na ito ay galing kay Sarah Lahbati. Alam ng maraming fans ng showbiz na matalik na magkaibigan sina Sofia at Sarah at kaibigan din ni Sarah si Chie. Dahil dito, mas lalong naging palaisipan sa mga netizen nang mapansin nilang in-unfollow ni Sarah si Sofia sa Instagram. Gayunpaman, nananatiling follower pa rin ni Sofia si Sarah sa nasabing social media platform. Kasunod nito, agad namang umani ng reaksyon mula sa online community si Sarah nang mag-post siya ng isang makahulugang mensahe noong October 19. Sa kanyang Instagram story, nagbahagi siya ng kanyang larawan na may caption na, "Happy Sunday, mind your own business. Peace is a luxury." Hindi napigilan ng mga netizen na iugnay ang post ni Sarah sa issue ni Chie at Sofia kung saan siya ay nadawit. Samantala hanggang sa ngayon, nanatiling tahimik muna si Sofia at wala pang pahayag hinggil sa mga rebelasyong inilabas ni Chie laban sa kanya.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!